Punas.
Ito yung irrigation.
Apay awan damot ton. Naglaglag dagiti dati pala di Libertad tayo ti
Mamoy! Oy! Ang ganda, ganda, ganda. Ay guys, dito na kami. Ayan oh, baha na naman dito sa amin. Grabe ang baha na naman oh. Yan oh. Kita nyo dito. Ayan dito sa lugar namin guys. Bali, walking walking na kami punta sa bahay. Nagpark na kami dito sa labas kasi maputik na doon sa loob. Kaya dito na pinark. Dito sa kwan ng kapitbahay namin, sa pinsan ko. Ayan, so walking walking kami doon. Papunta doon sa bahay. Maputik na eh. Diyan kami dumadaan ayun. Punong-puno na ng tubig kasi. O, nagbayad ati mulam mon. Nagbayad ati mulam. Dati na iti maya nga padun eh. Japanese nga mula. Basta ti original nga mula eh, Japanese. Japanese. Mahal jay Manila nanginata. Ayan, dito kami dapat magpark kaso ano na siya, malambot na yung lupa. Baka mamaya mag-slide-slide yung gulong. Kaya doon na lang siya muna. At least doon mayroon siyang bato. Ayan ang buhay probinsya guys. Dito ang lugar namin. Lakas ng ulan ba naman? Grabing ulan. Yan, makikita na yung lugar namin sa probinsya guys. Grabing putik dito pag yung isang linggo na umuulan. Yan, dito ko pinapark yung sasakyan. Eh, malalim na yung tubig oh. Mabuti nga yung motor, nakaka ano pa, wala, putik-putik na. Tapos, grabe itong nyog. Ayan yung number ng house, 629. 629. Ayan guys, 629 Barangay Guiddam, Abulug, Cagayan. Ito na yung buko.
Magkatay tayo ng ano. Ay, may binili kami na ano, 2 kilo na karne ng kalabaw. Pangpapaitan. Bye na muna guys. At ako ay magluluto, nagugutom na.